Na yung nang it's not how much you earn but how much how you spend and how you save, di ba?
You earn. How much, how you spend and you save.
Ang lagi ko rin inaano yan,
Sinasabi.
sinasabi na yung, let's say for example, executive ka sa Makati and you're earning something like, sabihin natin 200,000 a month, di ba?
Oo. Mm.
But you live in a condominium na mahal, may kotse ka, nagpapaaral ka ng mga anak mo sa magandang masarap na resto, nagpapaaral ka ganyan.
Kumakain ka parati sa mga masasarap na restaurant.
In the end, parang, oops, negative.
Yeah.
Diba? Ang analogy ko lang lagi dyan is, yung one, while yung isang mama na nagtitinda ng balot every night, di ba, na kikita lang siya ng 500 pesos a night, pero sinave niya yung 50 pesos niya every night, di ba?
Mm. Yes, oo.
That balot vendor is actually mas mayaman siya doon sa isang executive na negative.
Correct. Yes. Yes, yes, yes.
Di ba? Prospective lang ng tao, mukha siyang mayaman.
Oo. Oo.
Kasi maganda yung nakikita sa kanya.
Totoo yan, totoo yan. Kumisan, it's all about appearances. Pero alam naman natin, yung credit card, hindi <laughs> yung minimum lang nababayad, di ba? Hindi, actually, ano rin eh, we have the tendency to abuse, di ba? Yung parang appearances, yung anong tawag doon?
Yeah.
Yung approval ng ibang tao.
Yes. Kung ano sasabihin sa'yo.
Ah, oo, kung anong sasabihin ng ibang tao. Eh, alam mo, ganyan talaga. Talagang, may isa pa dito, I always talk about the rural setting, the farmer setting, kasi nabuhay ko na eh, na ano ko na eh, I live it already.
Mm. Mm. Mm.
Yung mangungutang para sa birthday.
Birthday. Fiesta.
<laughs> Birthday, piyesta, kasal, ang tawag dito, binyag.
Binyag.
Tapos kukuha ng napakadaming ninong at ninang para nun mabawi. Hindi na babawi. Promise. Magpapatay ka ng dalawang baboy eh. Dalawang baboy, tatlong baboy. So yung loan, yung alap ko,
Mm.
hindi pwedeng mangutang kung para sa,
Ganon purposes.
it has to be for a business or for planting. For agricultural purposes. Kasi kung minsan, na problema din, dahil nadadivert
Dinadivert nila. Exactly.
yung pera sa mga hindi kailangan.
Exactly. Yes.
Pati ko sinasabi ako, wala akong pera, hindi ako gagastos. Wala akong pera, hindi ako mag-birthday ko na, hindi ako, bakit ko iisipin ko anong iniisip ng kapitbahay?
Mm.
Hindi naman importante, hindi naman siya nagpapakain sa akin.
Mm.
I think yung practicality din.
Mm.
Tsaka siguro yung not looking for approval from other people.
Mm.
Yung sa sinabi mo, totoo yun, yung parating kang nakamasarap yung mamahalin na kape.
Mm.
Eh, magkano lang ang kape? Hindi naman siguro 150 at saka 100. Once in a while, maybe you have to reward yourself.
Yes.
Pero hindi siya necessity.
Yun ang malakas makasira ng budget.
Yes.
<laughs>
Ano daw, maski sa business, when I was in the food business, meron akong, ano man tawag doon, ratio.
Mm. Mm.
Dapat 33, 33, 33.
Okay.
33% yung food cost mo. Yung producing it.
Okay. Yeah.
Yung baboy, kasi barbecue business yun eh. Baboy, yung ingredients, lalala, 33% yun. 33% is the selling cost. Yung syempre, yung restaurant mo, yung mga tao mo, yung manager mo, yung mga waiters mo, ganyan-ganyan. And 33% should be the profit margin. Yung profit mo naman, kailangan hatiin mo sa dalawa. Kalahati i-save mo, kalahati, yung pag-enjoy mo. Kasi kailangan, at saka, there's another formula, 33, 33, 33 din.
Oo. Mm.
Yung 33%, you reward yourself. Enjoy mo. Kumain ka sa isang restaurant kung ano yung gusto mong kainin.
Mm.
Kasi kailangan you feel good about it also. 33% you save. Sabi mo nga, kailangan nagsisave ka for a rainy day kasi hindi mo alam anong mangyari sa'yo. Yung 33% to educate yourself. So, spend ka ng para sa training or like yung ginawa natin, nagpunta tayo ng Thailand.
Training.
Inopen natin yung utak natin sa other possibilities, how other people do it. Alam mo yung ano natin, yung tour natin yon. Hindi lang ako natuto sa Thailand, natuto ko sa inyo. I mean, si Mike nagsalita.
Mm.
Oh, ganda ng mga bulaklak. I mean, talking to Nads and to the other, yung mga kasama natin na Pilipino, eh magaling din sila.
Mm.
Ang dami mo ring matutunan. Parang kailangan, yung nire-refresh mo rin yung utak mo. And pag nare-refresh ang utak mo, nagiging creative ka.